Ito, mga idol, oh. Masustansya at organic na ulam. Shit. Saging natin to ah. Sayang. Ibig sabihin, hindi na natin nakuha yung bunga nito. Sayang oh. Ito. Isa, dalawa. Sahugan natin to ng ampalaya. Masarap na to. Ito, mga idol, oh. Parang gold bars yung size ng bato dito. Pag makaipon ako, mga idol, ng scanner, pambili ng scanner, i-scan natin tong area na to. Ayan, tingnan nyo, mga idol, oh. Parang nilagyan ng gold bars. At saka hugis pagong yung bato. Ayan, hugis pagong yan. Na walang ulo. Parang tinapal lang. Ayan. At dito, idol. Ayan. Dalawang slash. Kalapit lang. Ayan. Tsaka dito. Meron siyang letter C. Letter C, ibig sabihin, treasure enclosed rock. At dalawang slash, 2 meters. So mula dito, 2 meters. Yan. So isa, dalawa. Yan, 2 meters. Yan. Yan ang ibig sabihin ng 2 meters, dalawang slash. Na treasure enclosed rock. Yan. Diyan siya. Hindi natin magalaw ngayon kasi kailangan pa natin i-confirm ng scanner. Pinag-iipunan pa natin, mga idol.
Ayun na. Makabili na sana tayo ng scanner mga idol. Kaso lagi nating inaatras yung trading natin eh. Ayan. Tara, uwi na tayo mga idol. Ayun na. Balikan natin yung mga yan pagka may scanner na tayo. Dinitik ko na kasi yung mga yan mga idol. Wala tayong nagip. Dalawang metal detector na yung ginamit natin. Wala tayong mahagip. Subukan natin ng scanner dahil mas malalim ang kayang maabot ng scanner. So hanggang dito muna mga idol. Maraming salamat.